Kai Sotto is back. Nang akala ng mga bashers ni Kai Sotto, nakatapusan na ng kanyang NBA dream after siya nagtamo ng injury during the NBA Summer League, ay diyan kayo nagkakamali dahil Kai Sotto is back with a vengeance. And according sa isang reliable source, ay baka makakuha raw ng isang imbitasyon si Kai Sotto sa isang NBA preseason camps. Hindi naman sure pero the possibility is there. Ito na kaya ang purple and gold na pinag-uusapan natin bago ang FIBA World Cup? Well, ano nga ba itong NBA preseason camps? Unlike the regular season na limited lamang ang bawat teams ng 17 players, 15 standard contracts, and 2 two-way contracts, ang training camp roster ay pwedeng aabot hanggang 20 players sa isang team. So no doubt Kai Sotto is in the NBA radar. Nakapaglaro na siya sa NBA Summer League, nakapaglaro sa dalawang preseason games when he was still playing sa Adelaide 36ers, at nakapag-participate na siya sa mga two-day camps and tryouts sa maraming mga NBA teams, kaya hindi malayong maraming mga NBA scouts ang nakaabang sa kanya sa FIBA World Cup. And in 3 out of 5 games, Kai Sotto was impressive. Kai Sotto, tumataas na ang NBA value ngayon pagkatapos ng kanyang very impressive game versus Angola, South Sudan, and China. Nakikita kasi ng lahat simula sa game versus Dominican Republic na kung saan 0 points lang si Kai Sotto ay nag-improve siya bawat laro, especially kapag nabibigyan siya ng magandang playing time. Against Angola, ay umiscore si Kai Sotto ng 8 points and grabbed 6 rebounds in 20 minutes of playing time. And to think na ito pa ang pinakaunang FIBA World Cup stint ni Kai Sotto at age 21 years old, ay nakapag-contribute kaagad siya sa Gilas. At galing pa yan sa isang injury at isang buwan na out of the playing court dahil nag-total rest si Kai Sotto upang maghilom ang kanyang back injury. Kaya napaka-impressive ng kanyang pinakita considering sa mga circumstances na ito. And against South Sudan, ay ito ang game na sinagad na ni Coach Chot Reyes si Kai Sotto, giving him 20 minutes of playing time at umiscore siya ng 8 points, 5 rebounds, 1 assist, at ang pinaka-impressive ay ang kanyang 3 blocks against tall and very athletic team ng South Sudan. And the game against China, Kai Sotto exploded for 12 points, his career high in 19 minutes of playing time. At nakakuha siya ng 6 rebounds. Is an NBA training camp invites coming? Don't forget to share your thoughts below.
Samantala, nakapasok ang Latvia sa laban para sa ikalimang pwesto matapos talunin ang Italy 87-82 nitong Huwebes sa 2023 FIBA Basketball World Cup sa Mall of Asia Arena. Nagtala si Andris Grazulis ng 28 points and 6 rebounds sa simula ng consolation phase ng torneo matapos matalo ang Latvia sa Germany sa quarterfinals noong nakaraang Miyerkules. Nagtapos si Aigars Kelly ng 12 points at meron namang 10 points at 6 assists si Arturs Zagars para sa Latvia na magpapahirap sa Lithuania or sa Slovenia sa playoff para sa ikalimang pwesto. Nagtala si Luigi Datome ng 20 points habang wala sa Italy ang Utah Jazz cager na si Simone Fontecchio. Patuloy ang aksyon sa FIBA Basketball World Cup 2023 matapos ang quarterfinal stage, oras na para sa dalawang laban sa classification games. Makikita natin ang pagbabalik ni Luka Doncic habang harapin ng Slovenia ang Lithuania. Ang Slovenia ay nagmula sa mainit na quarterfinal laban sa Canada na nakitaan ng maraming damdamin si Luka Doncic. At nasaktan ang Lithuania sa quarterfinal laban sa Serbia kung saan natalo sila sa laro 68-87. Ang pagkatalo ay naganap pagkatapos na maibagsak ng Lithuania ang Team USA sa second round. At kinumpirma na ng head coach na si Kazys Maksvytis na mawawala sa natitirang bahagi ng FIBA Basketball World Cup 2023 ang kanilang forward na si Eimantas Bendžius. Sa unang laro ng araw, ipinamalas ng Latvia ang isa pang mahusay na performance, tinalo ang Italy 87-82 at nakaakyat ang Latvia sa fifth place game na magaganap sa Sabado. Si Andris Grazulis ay hindi maaawat, nagtapos siya sa laro ng may 28 points, 6 rebounds, 1 steal and 1 assist. At ang veteranong Italiano na si Luigi Datome, naglaro siya ng isa sa mga huling laro sa kanyang karera at nanguna sa Italy na may 20 points and 1 assist. At balitang Gilas naman tayo. Si Al Francis Chua ay itinalaga bilang bagong team manager ng Gilas Pilipinas at sa hakbang na ito, lumalalim pa ang partisipasyon ng San Miguel Corporation or SMC sa proseso ng pagbuo ng koponang pang-basketball ng Pilipinas para sa nalalapit na 19th Asian Games.
Bilang sports director ng SMC, isa si Chua sa mga makakatulong sa pamumuno at pagpapatakbo ng koponan, na siyang magiging boses ng SMC sa larangan ng International Basketball Competition. Ang SMC ay isa sa mga pangunahing kumpanya sa Pilipinas at sa pagtanggap ni Chua sa papel na ito, nagpapakita ito ng kanilang malalim na commitment na suportahan ang Gilas Pilipinas. Sa pagtanggap ni Chua sa posisyon ng Sports Director ng SMC, alam niyang angkop siya nito at merong mahigpit na responsibilidad na kaakibat ang pagiging team manager ng Gilas. At ang kanyang karanasan at kaalaman sa basketball ay magiging malaking tulong sa pag-organize at paghanda ng koponan para sa Asian Games. Ang pagtanggap ni Chua sa bagong posisyon ay isa sa mga hakbang na inaasahan na magdadala ng bagong sigla at direksyon ng Gilas Pilipinas at magbibigay ito ng mas malalim na koneksyon at suporta mula sa SMC, isang malaki na stakeholder sa Philippine basketball. Si Chua ay may mahalagang posisyon sa SMC Group bilang sports director ng conglomerate firm and at the same time ay nagsilbi rin bilang miyembro ng Board of Governors ng Barangay Ginebra. Kasama si Coach Tim Cone bilang Gilas head coach, may dalawa ng sensitibong posisyon ang SMC sa koponan na layuning bumangon mula sa disappointing campaign sa FIBA World Cup. Dagdag pa rito, makakasama rin ni Tim Cone sa Gilas bench ang mga assistant na sina Richard Del Rosario ng Barangay Ginebra at si L.A. Tenorio na nasa leave, kasama sina Jong Uichico at Josh Reyes at ang PBA Commissioner na si Willie Marcial was named Deputy Team Manager.
That's it for now, guys. Pero bago kami magtatapos, ay huwag kalimutan na huwag magpahuli sa mga pinakabago mga kwento at balita ng kasiyahan at tagumpay. Bahala na ang mga marites dyan. Basta kami ay handang maghatid ng tunay na inspirasyon sa mundo ng sports.